Ayan mga kaibigan, ito na ang itsura ng ating tindahan pagkatapos nating mag-P O. Punong-puno na naman. Thank you so much, God. Masaya talaga si Ate J B every time na mayroong magbinta sa atin ng P O cards, no? Kasi nga, <laughs> mapupuno yung ating tindahan at kikita tayo ng dalawang beses or sometimes tatlong beses pa, katulad ng pinakita ko sa inyo kanina. Kaya kaibigan, ano pa nang hinihintay nyo, no? Sana kaibigan, kung wala ka pang P O cards, maghanap ka na, dear friends. Ayan mga kaibigan, no? Ah, nakabili na naman tayo ng mga P O cards. Ayan, nagawan ko na po ito ng video, ng vlog. Siguro dalawang beses na po. Malaking tulong po talaga ang, ang P O card sa amin, no? So yan, so shout out sa aking mga suki, no? Ayan, sila po yung nagbinta kay Ate J B nito, dear friends. So, bawat card po ay binibili ko ng four hundred pesos. Basta hindi siya lalagpas ng ten pieces. So, ito, tag four hundred pesos. Pag lumagpas or pag ten pieces, yan, so sampung piraso po, kagaya nito, ten pieces, hindi na po four hundred ang bili ni Ate J B, four hundred five pesos. Yan, so malaking tulong po ito sa atin kasi po doon sa supermarket, ito po ay four hundred fifty. So may uh, profit tayo, no, kung sa Bisaya pag ginansya na fifty pesos. Ito po, uh, four hundred thirty-eight. Sa Gaisano Tabunok mas maganda kasi sixty-two pesos yung ating kita. So ito po, bawat isa may sixty-two pesos ako na profit. Ito po sa ibang supermarket may ano ako, fifty pesos na profit. So hindi pa kasama yung mga yung mga paninda natin ganito kaibigan. Ayan, mga grocery <laughs> kasi aside from profit natin, kita natin sa P O, kikita pa tayo sa mga produktong ito. Kasi nga ito yung uh, gagamitan natin ng P O cards. Kaya kaibigan, again ha, palagi ko itong sinasabi sa inyo na magtanong-tanong kayo, mag-research po kayo. Baka may nagpapa-P O sa inyo dyan, kikita kayo, no? Dalawang beses po kayo kikita, dear friends. Dahil ito, gagamitin natin pangbili <laughs> sa, sa big supermarkets. Tumatanggap sila ng P O card. Kung anong supermarket na nakalagay, doon ka rin bibili. Katulad nito, Gaisano Fiesta Mall, doon ka mabibili ng mga uh, paninda mo. Sa Gaisano Fiesta Mall, ito sa Gaisano Metro. So, sa Metro ka rin bibili. Ayan. So, thank you so much, God, no? Ayan. So, hindi ko expected, kaibigan, na may magbibinta dito ngayon. Kaya, happy talaga si Ate J B. Another blessing ito, mga kaibigan, P O card. Thank you so much, God. Ayan, mga kaibigan, ready na po yung ating P O cards. Ready na rin si Frances. Sila, Frances. <laughs> Ayan. Kasi kaibigan, siya lang pwede maka, ano, makagamit ng P O, no? Kasi pangalan ni Frances ang nakasulat. Hindi po pangalan ni Ate J B. Nasanay na kasi kami kaibigan na pangalan talaga niya. Noon kasi kaibigan, no, hindi talaga pwede na ano, uh, mag-P O ka ng walang I D. Ayan, kailangan talaga merong nakasulat na Okay no I D para kahit sino pwedeng maka-purchase. Pero, pero dito kaibigan, tingnan nyo naman, no, wala siyang okay no I D. Kaya dapat kung sino yung uh, ano, nakalagay na pangalan dito, dapat siya rin pupunta at magdadala uh, ng I D. Asan ang I D ni mo, Koy? Yan, hinahanap niya yung I D kaibigan kasi nga hindi siya maka-purchase.
Kinahanglan pag I D.
O wala man, wala kasi nakasulat kaibigan na okay no I D. Yung ibang P O may nakasulat na okay no I D. Ayan, may I D si Francis, kaya okay na, no? Pero kaibigan, again ha, pag, walang naka, pag meron nakasulat na okay no I D, okay lang na walang I D. Kaya kahit sino pwedeng makagamit nito. Pero ito, si Francis lang talaga kasi pangalan niya ito at walang okay no I D. Ayan. So, ang gagawin namin ngayon kaibigan ay pupunta na kami doon sa big supermarket sa city namin. Ayan. So, sana safe tayong lahat parati kaibigan ha. Nag-deliver na pala si Grocery sa akin kaibigan. Ito yung uh, ang resibo ni Grocery at kahapon si Pure Gold naman. Ito resibo ni Pure Gold kaibigan. Kaya ngayon maggrocery naman si Ate G B at mapupuno yung ating tindahan.
Niagi. Kay butang ko ni dito kay.
Saan ba ako pupunta? <laughs> Sabi ni Francis, tabi, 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 dadaan ako. <laughs> Ayan kaibigan, pupunta na tayo ha. Ayan, so wag natin kalimutan mag-pray bago tayo lumabas ng bahay at sana samahan nyo kami. Ayan mga kaibigan, nakarating na tayo sa Gaisano Fiesta Mall. Ang dami. Morning. Ayan. So dito tayo bibili ng ating uh, mga paninda gamit yung ating P O card. Hello Jollibee. <laughs> Ayan, kasi yung P O card natin ay ang pangalan Gaisano Fiesta Mall. Kaya dito tayo. Depende po kasi sa card, no, kung anong malls mga kaibigan. Kaya uh, mag-verify tayo ngayon. Ayan, mga kaibigan, welcome to supermarket. Ayan, so pwede tayong pupunta sa department store. Walang kaltas yung ating P O card. Pero ngayon, dahil nga sa para patinda natin, no, stock sa tindahan yung ating bibilin, kaya andito tayo ngayon. Papakita ko lang sa inyo ha. Ayan, tingnan nyo, P O verification card. Diba? So, katabi lang ito ng customer service, foreign exchange. Tingnan nyo mga kaibigan. P O. P O verification card. So, binigay na po natin yung ating P O card sa namamahala. And so, habang tayo naghintay kasi biniverify pa, mag-check muna tayo. <laughs> Hindi tayo pwede makapunta doon kaibigan, no? Hindi tayo makapag-grocery pag hindi pa na-verify. O, tingnan natin. Baka nanalo tayo dito, tingnan nyo. O, di ba? May nanalo na naman ng sasakyan. Wow! Kapitbahay <laughs> namin. Mga kaibigan, tapos na po ma-verify yung ating P O card. Tingnan nyo, no, may check na siya. Pag may check na, verify na po yun, di ba? Check at saka uh, date. Ayan, ito po yung date na kailangan natin, no? Naku, itong P O May thirty-one, kailangan itong gamitin hanggang August twentieth lang. Dapat hindi lalagpas at na-verify na nga.
Verified na po. Tingnan nyo, no, may date, June six, verified. So yun kaibigan, dadalhin na po natin dito sa supermarket doon po, sa grocery. At mamamalingki na tayo <laughs> ng mag-grocery na si Ate J B. Samahan nyo kami. Ayan mga kaibigan, nasa loob na tayo ng supermarket. Wala pang laman yung ating <laughs> cart. Mamaya kaibigan, mapupuno na ito dahil sa ating P O cards. Ayan, so bili-bili tayo. Wow, meron tayong nakitang may free. Ayan, <laughs> dagdag kita na naman kaibigan, no? Dagdag savings, dagdag kita. Thank you so much, God. Ayan mga kaibigan, no? Halos mapuno na yung ating card. Ayan, so hindi ko na talaga totally punuin kasi naman sampung cards lang po ang dala ni Ate J B ngayon. Ito po yung ating P O cards, ha. Ayan, so nagpa-, magpapa-counter na tayo, no? That time ay nagpapa-counter na po kami, kaming dalawa ni Francis. Kaso uh, <laughs> meron pang nauna sa amin. Ayan, so madami-dami rin ang aming pinurchase kaibigan gamit yung aming P O cards. Maganda talaga kaibigan, no? Masayang-masaya ako, uh, dear friends, kasi nga, uh, kahit pamalayo, okay lang, no? Kasi nga maraming benefits yung ating P O cards. Tingnan nyo, marami, ang, marami na namang laman yung tindahan ni Ate J B O. Wow, with Francis, <laughs> with Ate J B. Tingnan nyo, wow, sana all. Thank you so much, God, of blessings. Oh, tingnan nyo kaibigan, no? Ito yung P O cards. Ayan, salamat sa mga nagbinta dito, no? Mga kapitbahay ko na mababait, binintahan ako ng P O cards. Thank you so much, God. Ayan, so masaya talaga ako kaibigan. Alam nyo ba, nakakuha pa ako ng mga, uh, mga free items, dear friends. So marami talagang free items na nakuha sa ito. Tingnan nyo, oh, di ba? nine plus one na mo this. Meron pa, meron pa, <laughs> meron pa. Ayan, ito may plus one na naman. ten plus one ata yan. Ayan. Meron pa pala kaibigan, no? Nanap ko yan. O, tingnan nyo, may free, <laughs> may free na water bottle si Nestle Lemon. Meron pa. Tingnan nyo. O, di ba? May free na Birch Tree. Si Nissin Wafer, dagdag kita. Thank you so much, God. Ayan, so it's our turn. Ayan, so yung P O cards natin nandoon na po sa cashier. Ayan, so binibilang niya yung ating P O cards. Andun yung ating P O cards. Uh, sampo lahat yon. Pambayad natin sa ating grocery. Ayan, so isa-isa nating ilagay doon yung ating uh, mga pinag-grocery. Wow, another savings, <laughs> another dagdag kita. Masaya talaga si Ate J B sa, uh, sa mga big supermarkets, no? Uh, malaking tulong talaga yung mga ahente, pero mas okay rin talaga yung big supermarkets, kaibigan. Marami kasi silang pa-promo. Ayan yung ating P O cards. Ayan, ito yung ginagawa ng cashier. Oh, di ba? Ipapasok yung P O card sa machine. Ayan, tapos mag, ayan, uh, susu-, masusulat na sa computer, kaibigan, no? Kung uh, madideduct na, mag, uh, subtract, no? Mag-subtract kung magkano na yung ating uh, nabayad. Every P O cards ay four hundred sixty-two po. Ayan, so bawat lagay sa loob ng machine, ayan, so masubtract sa ating total, no, na pinamili ng four hundred sixty-two. Ayan, so ito na lahat kaibigan yung ating pinamili. Ayan, sana all, tingnan nyo resibo. Wow, <laughs> ang taas-taas.
<laughs> Masaya talaga ako. Thank you so much God sa blessings. Kaya ano pang hinihintay nyo kaibigan, no? Ayan, kung wala pa kayong uh, P O cards, hindi nyo pa alam kung meron mang P O cards sa place nyo, ay maghanap-hanap kayo, dear friends, magtanong-tanong kayo. Baka meron sa inyo, kasi dito sa Cebu maraming nagpapa-P O, no, mga big supermarket. Siguro sa inyo meron din, no? Just try to, to search, ayan, do some research kaibigan, kasi naman talaga malaking tulong ang P O cards. Dagdag kita sa atin. Malaking tulong para lalago ang ating negosyo. Ayan mga kaibigan, ito na ang itsura ng ating tindahan pagkatapos nating mag-P O. Punong-puno na naman. Thank you so much God. Masaya talaga si Ate J B every time na merong magbinta sa atin ng P O cards, no? Kasi nga <laughs> mapupuno yung ating tindahan at kikita tayo ng dalawang beses or sometimes tatlong beses pa, katulad ng pinakita ko sa inyo kanina. Kaya kaibigan, ano pa nang hinihintay nyo, no? Sana kaibigan, kung wala ka pang P O cards, maghanap ka na, dear friends, dahil malaking tulong talaga sa atin ng mga negosyante. Ayan, so malapit na twenty years po akong uh, namimili ng P O cards kaibigan, at isa po ito sa nakatulong talaga ng malaki, lalo pong lumago ang aming negosyong tindahan dahil sa ating uh, P O cards. Thank you so much God. Kaya again kaibigan ha, inuulit ko, try nyo maghanap ng P O cards dyan sa place nyo. Malaking tulong talaga ito, dear friends.